So, hello, good morning, good afternoon, and good evening. So, yung pag-uusapan natin ngayon, isa sa mga ka-business partner natin na dati siyang tricycle driver. So, imagine mo, no? Dating tricycle driver na ngayon, grabe, grabe yung resultang meron siya ngayon. So, kumikita siya ng six digit every month. So, yun yung kagandahan sa gina- negosyong ginagawa natin. Siya si Fortune Lagahit. So, panoorin natin yung video niya. So, kung paano nga ba siya nagsimula, paano unti-unting nagbago yung buhay niya rito. Imagine mo, dating tricycle driver. Ngayon, makabili, nakabili ng sariling sasakyan, nakabili ng house and lot. And kagandahan, sobrang ang laki ng transition yung pagbabago ng buhay niya. So, paano nga ba siya ginagawa at paano niya nagawa? Okay, so watch this video. Isa to sa mga ka-business partner natin na tulungan ng negosyong ginagawa natin.
Uh, taga Lemery, Batangas. Dati akong tricycle driver, gigising na maaga, kahit umuulan. Masarap na part doon kasi kahit nagtatricycle ka, nandun din yung nanay mo, nandun yung tatay mo. Halos isang pamilya na nga kami tricycle driver doon eh. Dumarating sa point, bumibiyahe ka, uuwi ka, wala kang kita. Sabi ko, kailan kaya kami aasenso? Kaya lang, hindi ko alam kung ano magiging way para umasenso ako, kaya nagpatuloy pa rin ako sa pagtatricycle ko. Tumagal ako ng tatlong taon, nasabi ko sa sarili ko, bakit ganun, bakit parang wala nangyayari sa akin? Naalala ko noon na habang bumibiyahe ako, sabi ko sa sarili ko, kailan kaya darating yung time na mabibigyan ako ng chance na umasenso? May opportunity pala na parating na kung hindi ko pinuntahan yon, dadalhin na pala ako sa isang kumpanya na yun nga, tinatawag nating Uno. Hindi ko malalaman na yun pala yung magbabago ng buhay ko. Na-invite ako, hindi ko alam kung paano ko siya umpisahan kasi nga, unang-una, mahirap sa part ko kasi nga tricycle driver lang ako, hindi ko alam kung ano yung chance ako sa labas na ito lang yung time na nakita ko na pwede pa magbago yung buhay namin. Naalala ko noon, hindi ako makauwi sa amin kasi nga wala na akong pera. Doon na lang ako natutulog sa isang lugar na waiting shed yon. Kumikita na rin ako ng mga hundred thousand. Nasabi ko sa sarili ko na hindi to kayang kitain sa labas. Mabuti na lang may ganito klase ng opportunity na kahit normal ka lang na tao, pwede mabago yung buhay mo. Nagpapasalamat din ako sa pamilya ko kasi sila yung naging way kung bakit naghangad din ako ng mas magandang buhay.
Nagpapasalamat kami sa Uno dahil kami ay umasenso.
Dito rin ako nakabili ng sarili ko sasakyan. Sabi ko sa sarili ko, hindi lahat ng tao kaya makabili. Dito ko rin naranasan na magkaroon kami ng masayang bonding ng pamilya ko, kumakain kami sa labas, na never nangyari sa amin dati. Buti na lang talaga, may ganitong klase ng opportunity na dumaan sa aming buhay. Ang gusto ko lang maranasan ng magulang ko, yung masarap na buhay para sa amin.